Kaibigan at kakilala, ang ating ngayon sinaing sa dahon ng saging ay palpak. Kasi hindi natin sinunod yung nasa YouTube at saka sa ano. Hindi natin siya pinalibil ang tubig sa dahon. Tinipid natin siya sa tubig. Ang resulta, ito siya oh. Hilaw yung ano, hindi inabot ng tubig. Bigas pa rin. Kanina pa to. Yan oh. Bigas pa rin. Yung inabot ng tubig, yun, naluto. Kaya, palpak tayo ngayon. Gagawa tayo ulit sa susunod. Kaibigan at kakilala. Ilibil na natin yung tubig sa dahon ng saging kung hanggang saan ang lagay natin sa susunod.